Bawat taon ang Pilipinas ay nakakaranas ng maraming bagyo, dahilan ito sa lokasyon ng bansa na nasa Pacific Typhoon Belt kung saan madalas dumaan ang mga bagyong Nab Xing Cheng. Isa sa mga dahilan kung bakit maraming bagyo ang dumarating sa Pilipinas ay ang mainit na temperatura ang karagatan na nagbibigay lakas sa mga bagyo na form. Sa gitna ng mga bagyo, mahalaga ang kaalaman ng mga tao sa tamang paghahanda at pagtugon sa mga sitwasyong dala ng mga kalamidad. Ang mga bagyo sa Pilipinas ay nagiging mas malakas at madalas dahil sa pagbabago ng klima na nangangailangan ng agarang aksyon mula sa bawat isa. Ang mga epekto ng mga bagyo ay nagdudulot ng malaking pinsala sa kabuhayan at infrastrukturang bansa na nagiging hamon sa mga tao at pamahalaan. Sa kabila ng mga pagsubok dulot ng mga bagyo, ang mga Pilipino ay kilala sa kanilang tibay at kakayahang bumangon muli na nagiging inspiration sa lahat. Yung pagkakaroon ng mas mahusay na mga sistema ng pagbibigay alam at mga programa para sa paglahok ng komunidad ay mahalaga upang mapabuti ang kahandaan sa mga darating na bagyo. Ang pagtutulungan ng bawat isa sa mga komunidad at pamahalaan ay susi sa mas matagumpay na pagharap sa mga hamon ng bagyo sa hinaharap.